Guys, kita nyo naman dito sa lugar ko. Guys, grabe. Grabe sa lugar ko. Sobrang baha. Guys, pakikita ko sa inyo ang aming daan. Only in the Philippines. Ayan. Navotas Life. Ito ang Navotas Life. Guys. Ay, nagbibideo kung gaano kadami. Ay, kung gaano kalaki yung tubig dito sa Navotas. Guys. Grabe. Grabe. Sobrang baha. Ating ano. Kaya kailangan tayo. May mga marites pa rin. Nag-ano pa eh, may mga marites pa rin. No? Nako, ano? Wow. Kita niyo naman, oh, ayan na, oh. Nako. Aabutin pala ito. Hindi pa naglagay ng ano. Nako. Aabutin na kami. Buti na lang, merong ano. Nako. Ayan, grabe guys. Kita niyo naman, oh. Salamat. Nako. Nako, grabe. Grabe, oh. Grabe, oh. Kita niyo naman. Only in the Philippines. Oh, ako bibili ng pandesal. Ay, grabe naman dito sa aming lugar. Bibili ako ng pandesal. Nakita niyo naman yung baha. Gatuhod. Grabe naman, oh. Only in the Philippines. Guys, only in the Philippines. Ako'y bibili ng pandesal. Grabe. Pare! Ano? Ano balita? Ito, oh, tumog. Baha tayo. <laughs> Dito. Oo nga, eh, para tayo nasa ano, Boracay ba?
Oh, lalaki pa mamaya yan.
Puta, ina, patay tayo dyan.
Oo.
Grabe, oh. Only in the Philippines. Ako'y bibili ng pandesal, guys. Bibili tayo ng pandesal. Para ano, magandang mag-swimming dito. Masarap mag-swimming. Swimming, masarap mag-swimming.